Si Rolando Tangco Pintoy Dantes sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat bilang si Rolando Dantes. Siya ay isang sikat na aktor, player, bodybuilder, police officer at grandmaster sa eskrima sa kanyang kapanahunan. Isinilang noong ika-15 ng Hunyo taong 1940, si Dantes ay tubong Cotabato sa isla ng Mindanao. Siya ay panganay sa 7 magkakapatid na isinilang naman sa iba't ibang mga lugar dito sa bansa dahil sila ay mga anak ni noon ay naging Brigadier General Climaco Pintoy at palipat-lipat sila ng tirahan kung saan napapadestino ang general. Bilang panganay sa lahat, itinatak ng general sa kanyang anak na si Dantes ang kahalagahan ng pagtatanggol sa sarili. Tinuruan niya ito ng iba't ibang mga estilo sa pakikipaglaban na natutunan.